Welcome back to my channel, Lutong Manyaman by Ate Rose. Ito, nagisa ako ng kalabasa. Siyempre, una bawang sibuyas at saka alamang. Konting alamang lang. At saka nilagyan ko siya ng kamatis. Nung naluto na yung kamatis, siyempre, nilagay ko na yung inimay-imay kong inihaw na isda. Ang isda namin ay hito at saka tilapia, yung natira kagabi. Ayan, siyempre, may talbos siya ng kalabasa, bunga, at lalagyan ko rin siya ng bulaklak. Siyempre. Ayan, di ba? Ang sarap niya. Namimiss nyo ba sa probinsya? Namimiss nyo ba yung mga gulay sa probinsya ninyo? Yung mga tanim ni nanay, ni lola, ni tiyo at ni tiya. Ayan, siyempre. Ayan ang bulaklak ng kalabasa. Siya ang ilalagay natin panghuli. Kasi mabilis siyang lumambot. Kaya pang last lang siya. Ayan. Ilalagay na natin, di ba? Ang sarap. Lasang-lasa yung inihaw na isda. Namimiss ko tuloy ang nanay ko nung bata pa kami. Nung nabubuhay siya, ganyan ang luto lang niya. Kasi palagi kami may tanim sa likod ng bahay, mga kalabasa. Ganyan lang, tapos yung mga natuyo na ng isda na tira-tira, tinutuhog lang niya sa bubong ng dirty kitchen namin sa labas. Ayun, yan ang isasahog niya. Ganyan lang siya, di ba? Ang sarap. Pag luto na yung bulaklak, luto na rin yung ating, luto na lahat. Kakain na tayo. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Takpan natin.